Magandang araw po sa inyong lahat. Para dumami agad ang iyong mai-English. Okay? Turuan ko na po agad kayo. So dito po sa ating aralin, makakabuo na po agad kayo ng mga English sentences sa dalawang pamamaraan. Okay? At ito po yon. Ang gagawin nyo lang po ay pagsasamahin nyo lang po itong this is at saka ito pong nasa kanan na may, may salitang mine. Halimbawa, ito ay akin. Pag in-English nyo po yan, this is mine. Di ba po ba? Tapos kung ayaw nyo gamitin po itong mine hanggang dito sa hers, pwede naman po itong nasa baba ang gamitin natin. Ito ay para sa akin. Pwede rin po yon, di ba? So, pag in-English po yan, this is for me. So, ganyan lang po kadali. Nakagawa na po agad kayo ng dalawang English sentences. Di ba? Sa madaling pamaraan at yung gamit na gamit. Okay? So, subukan po natin. Ito ay akin. This is mine. Ito ay iyo. This is yours. Ito ay sa atin. This is ours. Ito ay sa kanila. This is theirs. Ito ay kanya o kaya sa kanya. This is his. Pag yung kanya po ay tinranslate nyo na his, lalaki po yung kanya dito. Tapos pag hers po, babae naman para sa salitang kanya. Okay, yan lang po ang tatandaan nyo. Okay? So subukan naman po natin itong nasa baba. Subukan po natin itong that. Yan ay para sa akin. That is for me. Yan ay para sa iyo. That is for you. Okay, subukan naman natin itong these are. Ang mga ito ay para sa kanila. These are for them. Okay? Subukan naman natin itong ang mga iyon ay para sa atin. Those are for us. Okay? Ngayon po, ito pong para sa kanya, ulitin ko, itong kanya, pag ang ginamit nyo naman ay him, lalaki po yan. Pag her, babae. Halimbawa, ito ay para sa kanya, tapos lalaki. E di i-English nyo po bilang this is for him.
Okay, pag babae, ito ay para sa kanya, this is for her. Ganun naman po. Okay po? So, sana makikitandaan po itong ating aralin ngayon. Okay? Bali, ang, itun- ang itinuturo ko po sa inyo dito ay ang paggamit ng demonstrative pronouns. At ang mga demonstrative pronouns po natin ay itong this, that, these, saka those. Okay? Na ito pong T H I S, ang kapartner pong linking verb ay is. Na itong is ay tinagalog natin bilang I. Pag that po, is pa rin ang gagamitin nyo para sa I. Pero pag this na T H E S E o kaya itong those, T H O S E, R na po ang gagamitin nyo para sa I. Yan po yung mga dapat nyong tandaan para hindi po kayo magkamali. Okay? Yan yung tamang pagpapartner ng linking verb sa demonstrative pronoun. Okay? Doon sa itinuturo natin o tagaturo. So, ito naman po, possessive pronouns naman po ito. Itong mine, yours, ours, theirs, his, hers. Tapos ang itinuturo ko naman po dito, mga object pronouns naman po dito sa baba. Itong me, you, them, him, her, us. Na kung saan kaya naging object pronouns kasi siya po ay ginamit pagkatapos ng preposition. Kasi ang isinusunod po sa preposition ay dapat object. Okay? At ang ginamit nga po natin ay object pronouns. Okay? So, kung mapapansin nyo, dalawang sentences na agad ang inyong nagagamit. At kung magamit nyo itong lahat, edi mas marami pa. Di ba po ba? Para maparami po ninyo agad yung inyong alam sa paggawa ng English sentence. So, sana makikipag-aralan at sana magamit nyo rin po agad. Maraming salamat po!